Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa araw na ito, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang development sa seguridad ng Pilipinas, lalo na sa West Philippine Sea. Isang malaking hakbang ang ginawa ng Estados Unidos matapos nitong pansamantalang i-deploy ang kanilang MQ-9A Reaper drone sa Basa Air Base sa Pampanga simula noong 2024. At ngayon, kumpirmado na ang paggamit ng Pilipinas sa capability ng mga drone na ito sa aktwal na surveillance operations at intelligence gathering sa West Philippine Sea. Ito ay bahagi ng lumalalim na defense cooperation ng Pilipinas at Estados Unidos, lalo na pagkatapos ng sunod-sunod na harassment at agresibong aksyon ng China sa ating karagatan. Pero ang pinakamahalagang tanong, ano ba talaga ang ibig sabihin nito para sa seguridad ng bansa? Paano nagbabago ang sitwasyon sa West Philippine Sea dahil sa high-tech na drone na ito? At mas lalong mahalaga, bakit ito malaking pagbabago para sa capabilities ng AFP? Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Balikan natin. Noong 2024, tahimik pero strategic na nag-deploy ang US Marine Corps ng isang MQ-9A drone unit mula sa Marine Unmanned Aerial Vehicle Squadron 1 o VMU-1. Ito ay nilagay sa Basa Air Base, isa sa mga enhanced EDCA locations ng Pilipinas. Sa unang tingin, parang simple lang ang deployment. Pero kapag inanalisa natin ang capability ng MQ-9A, dito natin marirealize na game changer ito. Ang MQ-9A Reaper ay isang long-endurance, medium-altitude unmanned aerial vehicle na kayang magtagal sa ere ng higit 24 na oras, depende sa payload. Meron itong advanced sensors, radar, electro-optical systems, infrared systems, at kaya nitong mag-monitor ng napakalawak na maritime area. Ang range nito ay umaabot ng higit 1,800 kilometers, kaya madaling makover ang buong West Philippine Sea mula sa Luzon. Ibig sabihin, kung gusto natin makita ang galaw ng Chinese Coast Guard, militia vessels, PLA Navy ships, o anomalya sa mga reef at shoals, kayang-kaya itong gawin ng MQ-9A nang hindi ito makita o mahabol. Ngayon, bakit mahalaga ito? Una, ang Pilipinas ay kulang pa rin sa maritime surveillance assets. Meron tayong Hermes 450 at Hermes 900 ng Air Force, pero hindi ito kasing abot ng capability ng MQ-9A. Limited din ang range ng ating mga patrol assets, lalo na ang fixed-wing aircraft at helicopters. Dahil sobrang layo ng West Philippine Sea features mula sa mainland, mabilis maubos ang oras sa transit pa lang.
Pero dahil sa MQ-9A, hindi na kailangan lumipad ng mga piloto ng matagal. Ang drone ang bahala, at higit pa doon, maski US ang operator ng drone, ang intel na nakukuha ay direktang sinishare sa AFP para gamitin sa real-time maritime domain awareness. Ayon sa visualization na inilabas ng Taiwan Security Monitor, makikita ang operational radius ng MQ-9A na sumasaklaw mula Luzon hanggang Spratlys, pati na rin ang mga choke points sa South China Sea. Ibig sabihin, kaya nitong i-track ang mga suspicious Chinese vessels kahit malayo, at kaya rin itong gamitin ang radar at sensors para makita ang small boats, nighttime operations, o shadowing tactics na paboritong gawin ng Chinese Maritime Militia. Sa madaling salita, hindi na basta-basta makakagalaw ang mga barko ng China nang hindi nakikita ng Pilipinas at Estados Unidos. May isa pang malaking significance ang deployment na ito. Ito ay patunay na ang Washington ay hindi lamang nagbibigay ng political statements tungkol sa Mutual Defense Treaty. Nagbibigay sila ng konkretong assets na ginagamit mismo sa lupa ng Pilipinas para protektahan ang ating teritoryo. Hindi ito tulad ng joint exercises na pagkatapos ng isang linggo ay uuwi rin ang mga equipment. Ang MQ-9A deployment ay operational, hindi ceremonial. Ginagamit talaga ito sa araw-araw na monitoring. At dito nagbabago ang dynamics ng West Philippine Sea. Alam ng China na kaya nilang harangan, sabit-sabitan, o banggain ang mga supply boats ng Pilipinas dahil limitado ang response capability ng AFP. Pero iba na ngayon. Dahil sa presence ng MQ-9A, mas mataas ang chance na ma-record, ma-detect, at ma-expose ang kanilang ginagawa. At kung sakaling lumala ang sitwasyon, mas mabilis makakapagbigay ng intel ang US para suportahan ang Pilipinas. Kung iisipin, hindi ito basta drone. Isa itong strategic message. At para sa China, hindi magandang mensahe. Pag-usapan naman natin kung paano ito nakakatulong sa tactical operations. Example, sa mga resupply missions papuntang Ayungin Shoal, madalas gawin ng China ang pagharang. Nandoon ang mga Coast Guard ships, militia boats, at minsan pati warships. Kung may MQ-9A sa taas, mas mabilis masusubaybayan kung ilang vessels ang papalapit, ano ang formation nila, ano ang bilis nila, at kung may unusual movement. Kung dati reactive ang AFP, ngayon mas proactive na. Hindi na naghihintay na maharang bago malaman ang gagawin ng China. Mas nauuna na ngayon ang intel kaysa sa aksyon. Mas safe ang resupply missions. Mas documented ang harassment. Mas may laban ang Pilipinas sa information warfare. Mahalaga rin ang surveillance sa Bajo de Masinloc area. Alam natin na halos araw-araw may tensyon doon. Kapag gumawa ng bagong blockade ang Chinese Coast Guard, kayang madetect agad ng MQ-9A.
At syempre, ang footage ay pwedeng gamitin sa diplomatic protests at international forums. May mga nagsasabi din, bakit hindi na lang bumili agad ng Pilipinas ng drones na kasing capability ng Reaper? Bakit parang pinahiram lang tayo? Ang sagot dyan ay dalawang bagay. Una, ang MQ-9A ay napakamahal. Ang procurement cost at sustainment cost nito ay hindi pa kaya ng AFP modernization budget. At kung bibili man tayo ng long endurance UAV, hindi pa handa ang infrastructure at trained personnel natin para sarili nating sistema. Kaya ang deployment na ito ay parang real-world preview, para makikita ng AFP kung paano ito gamitin, paano ito nag-ooperate sa actual maritime environment, at ano ang requirements kung sakaling magkaroon ng sariling fleet sa future. Pangalawa, ito ay strategic positioning ng US military. Gusto nilang mas maging forward deployed sa Indo-Pacific dahil lumalala ang tensyon sa Taiwan Strait at South China Sea. Kung nakita natin ang capability improvement na naidulot ng MQ-9A, isipin na lang natin ano pa ang maaaring sumunod. Baka magkaroon ng MQ-9B Sea Guardian demonstration. O baka mag-deploy sila ng mas advanced ISR aircraft sa Palawan. Lahat ng ito ay nagpapakita na ang Pilipinas ay nagiging mahalagang surveillance hub para sa US. Sa madaling salita, kahit hindi tayo superpower, nagiging strategic partner tayo. Pero ano ang long-term implication nito sa Pilipinas? Una, tataas ang capability ng AFP sa intelligence fusion. Habang tumatagal, mas nagiging integrated ang data sharing sa pagitan ng US at PH. Ang mga analysts ng Pilipinas ay natututo gumamit ng mas advanced na systems. Ito ay malaking advantage sa maritime security dahil hindi lang puro hardware ang solusyon, kailangan din ng mga tao na marunong mag-handle ng modern military tech. Pangalawa, mas magiging visible ang presence ng US sa bansa. Ito ay may positive at negative implications. Positibo dahil mas secure tayo, pero may backlash din mula sa China. Posibleng dagdagan nila ang pressure, economic man o diplomatic. Pero ang mahalaga, nakikita ng mundo na hindi isolated ang Pilipinas. Pangatlo, nagiging mahalaga ang Basa Air Base bilang unmanned operations hub. Dito maaaring magsimula ang future expansion ng drone operations ng AFP, lalo na kung balang araw magkakaroon tayo ng sariling long-endurance UAV fleet. Sa huli, ang temporary deployment ng MQ-9A ay hindi lang simpleng arrangement. Isa itong strategic deterrence, security upgrade, training pipeline, at geopolitical na mensahe na pinagsama.
At ang pinakamahalaga, nakikita na ng Pilipinas ang kapangyarihan ng modern surveillance tools. Hindi na tayo nakadepende sa visual sightings o reports. Meron tayong mata sa langit na kayang magbantay araw at gabi. Ang tanong ngayon, ano ang susunod? Magpapalawak ba ang Pilipinas ng sariling drone program? Bibili ba tayo ng Sea Guardian? O tuluyan ng magiging permanent ang joint surveillance operation sa lupa natin? Isa lang ang sigurado, sa tulong ng MQ-9A, hindi na invisible ang mga nangyayari sa West Philippine Sea. At kapag may liwanag, mas mahirap gumawa ng anuman sa dilim. Welcome back to our